Ko po sa inyo ang tatlong demonyo sa ating bansa ngayon.
Oh.
No? Si Pastor
<laughs>
at itong tulongges na ito.
Wala.
Mga hombre ko, ayan po yung tatlong nagpapahirap lalo sa sitwasyon natin.
Oo dyan, boss
Alright mga kababayan po natin, ang videong ito ni Makagago ay nagtrending nga sa TikTok at wala ito sa kanyang ibang social media platform kagaya ng Facebook at YouTube. Sa TikTok lamang umano ito. At sinabi nga ni Banat By na umano'y ito ngang si Makagago ay bayaran para tirahin siya, tirahin umano ito sa dating Pangulong Digong at si Pastor. At hindi iyan idininay ni Makagago at inamin na siya nga po ay tumatanggap ng bayad basta tirahin kung sino man ang gusto ng politiko na nagbibigay sa kanyang talent fee. So hindi niya idinideny niyan at yan umano ay kanyang ikinabubuhay at praktikal lamang umano itong si Makagago. Samantala, una nang hinamon ni Banat By na pangalanan siya umano kung sino siya ang tinatawag na tulunggis na vlogger. Ngunit ayon kay Makagago, hindi na kailangan. At sa bidyong ito, mga kabayan po natin, na kung saan ay umakyat nga si Makagago sa livestream ng isang YouTuber din na si Kayo, ay dito niya na binanatan itong si Banat By at harap-harapan na hinamon na umamin na rin na siya ay isang bayaran. At mas mataas pa umano ang binabayad dito kay Makagago kaysa kay Banat By.
Kayo. Hindi ako bayad para tirahin si Banat B. Oh,
<laughs> Yun lang! Yun lang!
Alam mo yan, Boss Kayo.
Yun lang! Oo.
What's the point of me na tirahin ko siya? Eh, hindi naman ako bayad to him. So, anong point? Una sa lahat, magsayang akong time. Isipin mo, Boss Kayo, ha? Nagsasabi siya na bayad ako. Sinabi ko ba na hindi ako bayad?
Oh, wala naman nagsasabing ganun.
Bayad talaga ako. Ang bayad sa akin, hindi lang, siyempre hindi na ako magsasabi ng numbers, but big numbers.
Ito na nga po mga kababayan po natin at umamin na itong si Makagago. Una niyang binanatan itong si Vice President Sara nung kasagsagan niya ng issue kay Tambaloslos, at ang prediction ng iba at analysis opinion ay posibleng binayaran itong si Makagago dahil unang-una hindi naman ito nagsasalita sa mga politiko o hindi naman umano ito political vlogger kundi isang reaction video nga, reactionist commentator itong si Makagago, pero sa ibang content, hindi sa politika. Kaya hindi na umano ikakagulat ng lahat kung bakit bigla siyang naging political vlogger at binanatan itong si Vice President Sara dahil pala siya umano ay binayaran. So ngayon mga kababayan po natin, dahil umamin na ito, so tapos na ang kanilang iniisip. Baga wala nang dapat isipin dahil inamin niya na na binabayaran siya para banatan kung sino mang tao, especially sa politiko, ang kanyang babanatan at tumatanggap siya ng hindi lang barya-barya, malaki umano ang kanyang nakukuha, mga kababayan.
Ako ang highest paid.
Yep.
Oh.
Yep.
Now, pero, aminin niya din na siya din ang highest paid sa kanila.
Sinabi mo naman yun eh.
Oh.
Oh.
Wow, so ibig sabihin malaki rin palang nakukuha ni Banat By, ayon kay Makagago.
Easy lang yan, guys. Kasi, anong pakialam? Ay, isa lang naman mababanat niya sa akin eh. Bayad ka, bayad ka, bayad ka.
Bayad ka.
So what, man?
That's it.
Bayad na talaga akong totoong bayad talaga.
Nakakabilib din itong lakas talaga ng karisma, no, ni Makagago. Inamin niya talaga ano, na binabayaran siya. So obviously naman ay makikita naman natin sa kanyang ginagawa ngayon sa TikTok na panay banat ito kay Vice President, kay Quiboloy at kay Duterte nga, mga kababayan po natin, which is hindi naman talaga ito ang kanyang mga naging content at bigla na lang ito naging political vlogger at diretsong banat nga kay Vice President Sara. So mukhang napipigure out na po natin kung sino ang nasa likod nito at kung sinong tao ang galit sa mga Duterte at gustong sirain. So baga, parte na nga ng demolition job ang kanilang ginagawa ngayon ay binabayaran ang ilang mga political vlogger, kung hindi man political vlogger ay kilalang social media influencer para sirain ang mga Duterte.
Oh, kasi matakot ka kung gumagawa ka ng mga ganyan, tas wala ka man lang konsolasyon. Eh, tanga ka nun. Di ba? O kaya sobrang bait mo, sobrang totoo mo sa sarili mo, tulad ni Boss Kayo.
Aray? <laughs> Sige tuloy.
Kasi si Boss Kayo, legit, minamanipula ko yan. Sabi ko, Boss Kayo, baka gusto mo. O, real talk. Hinindian ako ni Boss Kayo. O, real talk yan. Ayaw niya. Ayaw niya magpabayad. Hindi, wala siyang pakialam sa ganyan. Ako, hindi. Ako, nagpapabayad talaga ako. Why? Di ba? Andito na ako sa sitwasyon ko na, why not, man? Alam mo, minsan lang to. This happens once in a lifetime. It's not gonna happen anymore. Eto na yon. Sabi niya, humingi daw ako ng ano, let's say, ano yung sinabi niya regarding dun sa
Nako mga kababayan po natin, baka matanggalan at hindi na mapagbigyan pa itong si Makagago. Siyempre, inamin niya na nabayad siya. Ang kanyang binabanatan ay iisipin ng tao dahil binabayaran niya ito. So ngayon, ang tanong, sino kaya ang nasa likod nitong si Makagago para tirahin ang tirahin itong pamilya ng mga Duterte at kasama rin itong si Quiboloy?
boss ko, nagpaano daw ako, nagpaisang tabi, di ba? Humingi daw ako ng something.
Sino kaya si boss na yun?
Totoo yun!
<laughs>
Siyempre, Tanga ba siya? Eh, syempre, yung boss ko, oh, hindi ko na lang itutuloy. But, oh, clear.
Oo.
Hindi naman ako nagbibiro. Hindi, alangan naman na magsinungaling ako sa sarili ko. Why? Tulad niyan, sinasabi ko, nagpo-promote ako ng online sugal. Anong gagawin ko, man? That's the reality of things. Alangan sabi ko, hindi. Come on, man. Ano ba yan? Tapos sabi niya, Boss Kayo, wala kang alam sa politika.
Oo.
Halata na tong putang inan to, Boss Kayo. Wala siyang alam sa akin.
<laughs> Oo.
Nakalimutan niya, mas nauna pa akong tumira sa politika kaysa sa kanya. Nakalimutan niya yon.
Yun pala, dati rin palang political vlogger ito si Makagago.
I was
<laughs>
So, nagbagong buhay lang. <laughs>
17 back then. Do your freaking research, you stupido.
Ah, oo, yung kwento mo.
Kasi tinitira ko si Noynoy Aquino at muntik na makuha yung passport ko. Ako yung pinakaunang vlogger.
Oo, kinuwento mo nga pala.
Niya pa, hahanap ako ng something sa'yo, hindi kita titigilan. It's okay. Wala naman na akong hindi sinasabi na hindi alam ng tao eh. Alam ng tao, everybody knows me.
Oo.
At saka isa pa, Boss Kayo. Sa expressway, kita mo yung bahay ko. Eh putang ina, hindi ako nagtatago siya. Nobody knows kung nasan siya.
<laughs>
Nasaan ka, man? Mas takot ka sa akin eh. Tapos sasabi, takot ako sa kanya. For what? Ba't ako matakot sa akin? Tapos sabi niya, hindi, pinopromote ko sa iba. Siyempre, kasi hindi sapat ang bayad para sa akin ilagay sa YouTube.
Ah!
Ay, yung takot sa sarili niya multo, siya yung tunay na takot.
Oo.
Kasi nagtatago siya. Ako, it's still me. Sa mga, ang dami kong natatanggap na death threat, it's okay. Sanay ako dyan. <laughs> Ano ba naman kayo? Isa pa yon.
Grabe rin itong pag-amin ni Makagago, ano, mga kababayan po natin. At palagay ko dahil sa kanyang pag-amin, baka tumigil na itong si Banat By sa pagtitira sa kanya. At una naman kasi mga kababayan po natin, na binanatan talaga ni Makagago itong si Banat By at nagre-react lang ito, lalong-lalo na maraming bumabanat ngayon dito kay Banat By o mga Banatiros dahil sila umano ay mayroon na silang black time program sa SMNI. So hindi natin alam kung ito ba talaga ay black timer o talagang sila ang sinasahuran para magkaroon ng slot dyan sa SMNI, which is ngayon is ongoing pa ang kanilang franchise investigation kung i-revoke o ibabalik at makapag-ere na sila sa free TV, free air TV.
This is my life. Alam ko na to, Boss Kayo. From the beginning of my sarili ko. If, sabi ko sa'yo, if I die tomorrow, Okay lang yon. Wala akong magagawa kasi choice ko to. I've chosen this life. The start na tumitira ako ng politiko, I know. Siyempre, umaksyon ako, siyempre may reaction. Pabalik. Siyempre naman.
Oo.
Bahala kayo dyan. Basta ako, bayad ako, gagawin ko yung trabaho ko, bahala kayo dyan.
<laughs>
Kung anong binigay sa akin. Tulad na sabi mo, boss
Lupit ano, bahala kayo dyan, basta ako bayad ako. So lupit ng mga linya nito ni Makagago ano. So ito lang siguro yung kinabiliban po natin, although hindi natin nagustuhan ang kanyang ginawa kay dating Pangulong Digong, kay Pastor Quiboloy at kay Vice President Sara. Pero nakakabilib pa rin ang kanyang lakas ng loob at karisma, mga kababayan po natin, para aminin ang isang bayarang politiko na tumitira sa mga kilala sa mundo ng politika.
Kayo, nag-send ng article sa akin.
Oh.
O, eto sige.
Oh.
O, so bali, putang ina ni ganito. O, tapos na.
<clears throat>
Cut. That's it. Tapos, politika. Put siya.
Wala silang may bato sa'yo eh.
Yes. Ano, boss Kayo, real talk. O, eto, Banat B. Para talaga to sa'yo. YouTube to, ha. Hindi to basta-basta na
Ah, libre tira ha. Libre kasi hindi ka bayad dito eh, no? Libre tira, oh, ayan, oh. Libre.
hindi ako bayad dito. Pero nandito ako kay Boss Kayo.
<laughs>
May plano ako 100,000 subs.
Oo.
Banat B, alam mo, alam ko kung magkano ang ibinabayad sa'yo. <laughs> Malaki, mas malaki binabayad sa'yo kaysa sa akin, Banat B.
<laughs>
So yan na nga po mga kababayan po natin, at ibinulgar niya pa na umano'y mas mataas ang binabayad pala kay Banat By kaysa sa kanya. Mga kababayan po natin, tama lang ba ang ginawa nito ni MJ na aminin na siya talaga ay binabayaran para tirahin ang isang politiko? At ito kayang si Kayo kaya, hindi kaya bayad din ito mga kababayan po natin? Kasi kung titingnan po natin at papansinin po natin, ang kanyang mga content ay puro paninira din at titirada kay Senator Raffy Tulfo. Mga kababayan, sino kaya ang nasa likod ni MJ para tirahin itong mga Duterte, si Pastor at ang mga vlogger din na sumusuporta kay Pastor Apollo Quiboloy ay tinawag niya ang demonyo nga na umano'y nagpapahirap sa ating bansa. Ako, kung tutuusin, ay hindi ako pabor sa ginagawa ni Makagago. Pero ang kanyang pag-amin, na siya ay isang bayaran, ginagawa niya lang ito dahil parte ng trabaho bilang isang vlogger. Doon po tayo nabibilib dahil ang lakas ng loob niya para aminin at sabihin ang totoo na ang rason pala ng kanyang pagpapalabas ng kung ano-ano mang isyu laban kay dating Pangulong Digong at kay Vice President Sara ay dahil binabayaran ito. So sana malaman at mahuli din kung sino ang bumabayad para sa mga black propaganda against kay Vice President Sara. Maraming salamat at mamaya titingnan po natin ang sagot ni Banat By.